Grabe, dalawang beses nga kami nanalo na itong malalaking stuffed toy dahil sinubukan ko nga ulit yung hagis bola, ha? Sobrang saya ko nga dyan dahil ang gaganda nga ng mga nakuha namin. Napanood nyo naman nung nakaraang vlog kung gaano nga kasaya yung pagkapanalo namin dito sa basketball game gamit nga yung backspin hack at nanalo nga kami na itong pink na unicorn. At wait, there's more. Akala ko talaga ito lang yung mapapanalunan namin pero nagtry naman ako dito sa lobster pot dahil favorite ko nga to talagang nilalaro kahit saan nga kami mapunta mga carnival game. Talagang pinahawak ko muna kay Koy yung pink na unicorn dahil gusto ko manalo dito. Kung natatandaan nyo nga ay dati nga nanalo na nga ako dito sa hagis bola ha. Kaya naman gusto ko nga subukan kung meron pa ba akong talent sa paghagis ng bola. Syempre yung mga skills kailangan hinahasa yan. Char. Nagtry na nga ako dyan maghagis ng bola at talagang tinatarget ko nga lang yung mga gilid-gilid na itong bucket para nga hindi tumalbog yung bola palabas. At tingnan nyo nga yung nangyayari dahil lumalabas nga yung mga nababato ko dyan. Katapos nga na maraming tries dyan ay finally tingnan nyo nga at nakashoot na nga rin ako nung hinagis ko nga dyan sa may bandang baba ng bucket. Nima, talagang kailangan tama yung pulso nyo dito para talagang mag-shoot nga yung bola dyan sa loob dahil pwede nga yung tumalbog palabas katulad nga nung ginawa ko dun sa pangalawa kong hagis. Tumalbog nga siya palabas. Pero tingnan nyo naman, bumawi nga ako dyan at sobrang saya ko nga. Akala ko panalo na ako pero hindi pala.
Isa pa, isa pa.
Ay, isa pa ba?
Doon lang ulit sa gilid.
Medyo nahiya nga ako dahil ang saya ko na dahil akala ko panalo na kaagad ako. Pero dalawa pa lang magkasunod yung kailangan ma-shoot. At ayan nga, tingnan nyo nga yung pangalawang shoot ko ay talaga namang pasok nga sa banga. O, di ba? Talagang nanalo nga ulit kami.
Hello, merong grapes.
Strawberry, strawberry.
Oh, strawberry, strawberry.
Pagkatapos nga ng maraming tries kung saan-saan ay finally nanalo na ulit ako dito sa lobster pot at pangalawang bola ko na nga tong malaki na ganito. Pati nga rin yung unicorn ay pangalawa ko na yan dahil meron na ako niya na color white. Worth it naman yung paghasa nga ng skills natin sa mga ganitong laro dahil tingnan nyo naman paghawak nyo na yung premyo ay talaga mapapawi ang pagod at stress nyo. Ha, dalawang beses na nga ako nanalo sa lobster pot ha. I-try nyo na nga rin dahil baka kayo naman yung sunod na manalo ng mga ganitong kakute na stuffed toys. Nakita ko naman tong mini roller coaster ng mga chickens at talaga naman na-attract nga ako dahil ang cute nga nila. Pwede nga rin kayo magsama ng mga bata dito dahil marami talaga silang pwedeng paglaruan. Pagkatapos ko nga bumili ng ticket ay pumunta na nga kaagad kami dito sa chicken dahil namimiss ko na nga mag roller coaster at nang mahilo-hilo naman kami. Char. Minsan kasi talaga ay kailangan din ng konting alog sa utak. Ang saya dahil para ulit kami bumalik sa pagkabata pag nakaka-experience kami ng mga ganito. Tulad nga ng mga nananalo tayo sa game tsaka nakakasakay tayo dito sa mga sasakyan na pambata lang talaga. Pero wala silang pake kahit anong gawin natin dito kaya sakyan na natin yung mga gusto natin dahil minsan lang tayo mabuhay dito sa earth. Tulad nga neto, sinakyan pa nga namin tong mini Ferris wheel at akala ko talaga putyo-putyo lang to, yung parang walang effect pero nalula nga ako dyan ha dahil medyo mataas din yan. Sobrang nag-enjoy nga kami dito sa aming carnival game at ang dami naming nasakyan tsaka na-try na mga bagay at talagang para namin nirentahan yung lugar dahil wala nga mga tao masyado. Yun lang, sana nag-enjoy kayo dahil ako sobrang saya ko dito sa mga napanalunan namin.